Tara ng aking kalamansi. Tara, manguha tayo ng kalamansi. Ang daming bunga. Oh, bunga. Ah, maliliit pa. Oh, ayan guys, oh. Kuha tayo ng kalamansi. Maipiga sa orata. Ang dami pa ng bulaklak. Marami siyang bunga. Ikot. Ayan na. Bunga pa yan. May bulaklak pa dun. Bango. Harvest tayo ng bulaklak.
Ano
Ano hinahanap mo?
Yung itim na vestido, yung kanina hawak sa mukha mo.
Maraming bulaklak. Maraming bunga. Maliliit pa. Ayan, ang dami-daming bunga niya, guys. Ayan, bunga din yan. So, bali, naka-apat akong kalamansi. Hinog na siya. Pero maasim pa rin to. Kahit ito ay hinog. At ang dami-dami pang maliliit. Oh, pero dito muna siya sa loob ng bahay dahil malamig pa. Oh, dami pa magiging bunga niyan. Yung mga bulaklak na yan. Bawat sanga ay may bulaklak. Pwera na lang sa ganitong mga bagong suloy na dahon. Bunga pa rin. Dami-dami. Tamang-tama rin sa lumi. Ano, amore? Kaya lang walang sili. Okay, guys. Thank you for watching. Ciao!